Nagpakasal daw po sila ni Julia. At totoo po ba na...
Mas ma- mas barkada si Mark, mas barkada, magsing edad sila. Siya sasagot.
Kasi yung question ko po sana next, kung totoo po bang kinuha kayong ninong?
Hindi ho totoo. Ah, na, ah, nagpunta lang ho kami sa activity doon sa simbahan because of the Filipino community. Yun lang, ka- pasyal lang, kain. Wala akong katol.
Ah, so wala pong nangyaring kasal that time.
Wala po. Wala ho. Hindi ho totoo yun.
Pero sa ngayon po ba, Sen, hindi pa po kayo kinukuhang ninong?
Maganda na nga sana kay Coco dahil may edad na rin yan eh. Di ba? Na tuma- lumagay na sa tahimik. Eh, hindi naman natin makakaila na napakayaman na na ni Coco. Sa lahat ng artista, siya ang pinakamayaman sa amin lahat. Dahil kasi siya, napakaswerte. Mahal, ma- mas mahal siya ng Panginoon. Ah, yun, ah, siguro si Coco gusto na rin lumagay sa, kala, sa tahimik, pero siguro dahil may karir pa siyang inaalagaan. Kaya, yun, siguro gusto na rin magpakasal ng tao dahil may edad na rin eh.
Si Marco, hindi ka ba kinukuhang best man?
Wala pa. Ah, I think yung amin more on, ah, yung, of course, yung trabaho, di ba? Minsan napapagkwentuhan din kami ni Coco na about yung pag, ah, hanggang kailan kaya ang hangganan nito, di ba? So, kaya nga ang, parang minsan pumapasok, lumalabas din sa bibig niya, parang, o samantalahin na muna, tulungan lahat ng kayang tulungan, pwede habang nandyan pa, di ba? Kasi para at least kapag ah, dumating yung time na yon, marami ka natulungan na ibang tao. Baka sakali naman, pag umabot din siya doon, sabi nga niya, sana meron din taong kamukha ko na tutulong din sa akin kapag dumating ako doon sa puntong yon. I'm sure maaalala naman ng mga tao. Yun yung mga, mga pinag-uusapan namin lagi. Minsan pag nasa set kami or kaya kamukha nun, nasa Spain kami. So yun sa mga pinag-uusapan namin. Pero hindi kasal. So, <laughs> hindi po kasal. <laughs> Oo, yun yung mga yun pinag-uusapan lang namin.
Ay, yung pagpasok ni Coco sa politika, kasi dati parang may offer din po na tumakbo siyang senador.
Nung probinsyano pa, sinasabi ko na sa kanya yan. Sabi ko sa kanya, kung papasok ko ng politika, kung senador, napakagaang sa'yo. Wala ka pang gastos sa kasikatan mo, kahit hanggang ngayon. Ngayon, gusto mo humabol ngayon, senador, pasok ka kako. Sabi ko, pinakamababa mong tatakbuhan, senador. Sa vice president, pwede rin siya eh. Sa kasikatan niya ngayon, ah, sabi niya, wala po ako talagang ah, balak mag-politika. Dito na lang muna ako. Ito naman ay pansamantala lang kasikatan natin. Tulad mo, sabi sa akin, Tito, na nung sumikat ka, yun, ito sinasamantala ko rin. Habang sikat ako, hindi permanente ito. Kaya sabi niya, mag-iipon tayo.
Okay, last question.